Sa mga na yugto ng kaligasan, lumilit ang isang serya ng mga kaganapan na hindi natin maunawaan at sumasalungat sa mga limitasyon ng ating kaalaman. Sa isang syudad sa Japan, nagising ang mga residente sa ingay na nagmumula sa mga ibon na nagkalat sa labas ng kanilang tahanan. May ibang nagsasabi dahil daw ito sa pinakawalan ng nuclear waste sa kaligatan. Isang lugar sa Middle East, ang misteryosong pirahan ng isda, magpahanggan sa ngayon. Balay-isipan pa rin sa mga eksperto kung ano ang sanino na kakakilabot na pangyayaning ito. Ikinagulat din ng mga tao sa isang disyerto sa Saudi Arabia ang pagpaha ng maliit na bato pagkatapos manalasa ang isang bagyo sa kanilang lugar. Kamatayilan lang, tumama sa bansa na atin sa Pilipinas ang napakalagas na lindol. Sa Indonesia, nakuhaan sa kamera ang bagsik ng isang 7.5 magnitude na pagyanig ng lupa. Libo-libong mga ibon ang nagpadilim ng kalangitan sa Mashki, Texas. Nagdulot ito ng pangamba sa mga nagtirang residente doon. Dahil maaari daw ito itong senyales ng isang paparating na sakuna Ito ang Death Spiral sa mga Army Ants, isang kakaibang ugali kung saan ang ilang miyembro ng Olonig ay naiibig sa isang walang katapusan pag-ikot dahil dito oh, namamatay sila sa sobrang pagkapagod. nabibigyan ng isang residente ang pag-angat ng lupa mula sa ilalim ng tubig. Hindi pa rin malinaw kung ano ang naging sanhi nito. Ngunit may nagsasabi, dahil daw ito sa pagdinto kaya gumalaw ang lupa at ang iba dahil daw sa meting gas deposit sa ilalim ito kaya ito nangyari. nagkakuluhan sa Vietnam ang palitaw ng usok na nagbubispirog sa kalangitan. Karaniwan ng itong nangyayari pag may malakas na pagsabog o factory sa isang lugar. Noong July 2022, isang rare phenomenon ang naganap sa Kiantang River sa China, ang tinatawag na fish scale Tide. Dahil sa kahalintulad na itsura ng kaliskis ng isda, Kapag nabuo ang malaking ice talactite mula sa ibabaw patungo sa ilalim ng dagat, ang lahat ng madaanan nito ay naninigas dahil sa sobra nitong lamig, kaya tinatawag itong finger of death. Misteryosong naglitawan sa ilog ang libo-libong mga uod na to. Pinaniniwalaan ng mga nakasaksi dahil daw ito sa bigla ang pag-init ng temperatura at ang iba naman ay nangangamba dahil minsan lang ito mangyari sa kanilang lugar. Habang nagaganap ang solar eclipse, ipinagtaka ng mga tao sa lugar na to ang hugis bilog na ilaw na nagmumula sa refleksyon ng araw na tumatama sa mga dahon ng puno